So ito na nga, another adventure na naman mga kamarites, mga kordapya, ari na naman kita. So naglaray-laray kami kay may nakita kaming beautiful na mga ano na mga infrastruktura, ganon. Siyempre nagpicture-picture muna tayo. Tapos nalambot na ako diyo. Naglusot na naman ako dara sa kahoy. So parang si Elias TV na tayo nito na kung saan-saan na napupunta. So yan, napunta na naman ako dito. Pero in fairness, parang nagtalang talaga kami dyan. So ayan na nga, kasi pupunta kami sa Lau Pa Sat. So first time ko makapunta doon. So nagsakay muna kami ng train. Tapos bumaba kami sa Raffles at nag-exit kami sa Exit I. So Finlayson Green. So yan na nga, at naglakad na kami hanggang dyan, makita mo dyan. At yung mga nagasiga-siga dyan, oh, tingnan mo yung parang, anong tawag dyan, parang coffee shop lang siya na may ganyan na style. Nakakaiba siya sa palibot, diba? Sa palibot, mga naglalakihang ano, mga building. Ito makikita mo yung pangalang Lau Pa Sat. So here we are. Sa wakas natuntun din namin. Siyempre nagsama ako ng mga kaibigan ko. Ang purpose ko talaga is para videohan nila ako. So ayan, kasi wala akong taga-video. So ayan, sinama ko si Eileen. So siya yung taga-video, di ba? So yan na nga, palakad-lakad kami, kunwari daw, ano, nagtutour tayo dyan. Pero hindi, ang totoo talaga, hindi ko alam kung saan. Siyempre, sinundan ko si Isel, isa kong friend. Pero nauna siya. Hanggang nagtalang na siguro ako dyan, hindi ko na alam kung saan papunta. O, yun, di, bugal-bugal si Nini mo, no? O, yun, di, kunwari daw, ano, hindi inosente, pero wala na kwarta. So, ayan na nga, ang lawak pala guys sa loob. So, may iba-ibang anggulo kung saan mo gustong umupo or trip. At maraming choices sa loob talaga, as in Asian, Western food, maganda as in. Tapos, ano, marami kang choices. So, sabi ng kasama ko, pupunta daw kami sa parang open area na may mga barbecue, barbecue. So, ayan, pupunta tayo doon. So, ayan, nagtingin-tingin ako dahil na-amaze ako. Marami pala talaga ditong choices. At ang lawak niya, guys. Sa unahan, parang nakikita mo parang konti lang. Pero pag pumasok ka, ang lawak pala. Tsaka ang daming kumakain dito. So, parang different kind of people, different, different kinds of, ano, food. Oh, different kind. So, yan na nga, patuloy tayong maglalakad hanggang sa hindi pa namin natuntun. So, nagpipili-pili kami kung anong kakainin namin na siyempre, naayon sa budget natin. So, nagpatuloy lang tayo guys sa paghahanap hanggang sa nagtalang ako.
So ayan, nandun pala yung aming leader. So ayan. Tapos hanggang sa natunto na namin maya-maya yung open area kung saan tayo ay maghanap ng upuan. Ang dami pala ditong Pinoy na kumakain, guys. Maganda yung ambience, hindi siya mainit. Medyo crowded pero manageable, kumbaga, kasi maraming space. So ayan, napatuloy kami sa paglalakad sa palusot-lusot. Pasensya na sa akin, photographer, nakapoy na siguro siya. Pero nag-enjoy naman daw siya. So salamat sa iyo, Day Eileen. So ayan, sabi ko kukunin ko na ba? Sabi niya, hindi, sige lang, mag-video ko lang dyan, bahala ka sa buhay mo. So yan, patuloy tayo sa paglalakad, guys, hanggang natunto na natin ang opening area. So ayan, dito tayo banda. So parang open street siya, wala naman dito pumupunta ng mga sasakyan kasi nga parang hallway talaga siya na barbecuehan ba. O tingnan mo, as in talaga na street lang talaga siya, yung normal ba na highway. At napapalibutan tayo ng building na naglalakihan. So, in the middle pala ng big building, ito yung mga in-order namin, di ba ang sarap?
Wasn't too energetic by the end.
Ina?